Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hinihiling ko po sana ngayon na tangkilikin niyo po ang channel ni Mister seven two one Catholic sa simpleng pag-like, share, and subscribe po. Napakamalaking, napakalaking tulong na po yan sa atin. At syempre no, huwag niyo rin sana kalimutan na i-click din yung subscribe button na makasamahan natin dito sa Punto por Punto. So ilalantad na po natin, my dear brothers and sisters, napakaganda po ng topic ko ngayon kasi hahalungkatin natin o ilalantad natin ang katotohanan sa likod, ang tinatagong katotohanan sa likod ng King James Version. Kasi napili ko po ito, napili ko po ang topikong ito, my dear brothers and sisters, kasi maraming kapatid natin sa ibang pananampalataya na ipinagmamalaki ang King James Version. Pero lingid sa kanilang kaalaman, may nakatagong um, ano dito, may nakatagong magkakasinungalingan sa likod ng ginagamit nilang King James Version. Umpisa natin, my dear brothers and sisters, umpisa natin dun sa history ng King James Version kung paano ito nabuo mula sa original manuscript. So, ito po yung Koine Greek. So, kung nakikita nyo po sa illustration, my dear brothers and sisters, ito po yung King James Version. So, isa-isahin po natin yan. Ito po yung King James Version. Ito po yung Koine Greek na pinagmulan ng King James Version nandito po sa pinaka-ilalim. No, nabuo po siya noong sixteen eleven. Isa-isahin natin ito, no? So, nakikita nyo, napakaraming translation pa ngayon, napakaraming Biblia o libro mula na ang ginawa bago nabuo ang King James Version. So, unahin natin itong meron pa silang ginawa noong fifteen fifty-seven A D at merong fifteen, uh, one hundred fifty A D. So, ibig sabihin, ang ibang to, hindi pa sila kontento sa ganitong, uh, ano, sa ganitong salin, kundi gumawa, gumawa pa sila noong fifteen sixteen.
Ang sa Irenaeus Greek New Testament noong fifteen sixteen. Kaya hindi pa nakontento itong kapatid natin sa ibang pananampalataya, my dear brothers and sisters, sa kanilang salin. Gumawa pa sila ng libro noong fifteen, uh, dito, noong fifteen twenty-five ni William Tyndale. So ayan, ilang libro na ang ginawa nila, pero hindi pa rin sila nakontento dyan, my dear brothers and sisters. Ang illustration pala na to, my dear brothers and sisters, nakuha ko sa libro ni Brother Dwayne Cartujano na pinamagatan niyang Podium. So ito po yung libro ni Brother Dwayne Cartujano at saka ilalantad natin ang katotohanan sa likod ng King James Version. So ito, maliban doon noong fifteen twenty-five, gumawa pa sila ng isang translation noong fifteen thirty-five. Ito ni Miles Coverdale. Ayan, Cover, ah, Coverdale. At saka noong fifteen, noong fifteen thirty-seven, si John Roger gumawa, gumawa rin ng isa pang salin. At saka noong fifteen thirty-nine, meron ding isang sumipot na isa pang libro. At noong fifteen sixty, meron pang isa. At noong fifteen sixty-eight, meron pang isa ulit hanggang nabuo ito ang King James Version noong sixteen eleven. Noong sixteen eleven, nabuo ang original. Take note, ang original na King James Version. Hindi po yan ang original ang ginagamit ngayon ng kapatid natin sa ibang pananampalataya. Hindi po katulad ng N R S V, N S V, at saka ibang libro na ginagamit natin na malapit po siya sa original manuscript. So ayan po, kung nakita nyo po siya sa initial grostic ng ano, dito po, napakalapit po ng translation. Ito po kasi yung history, no, ng mga Biblia na ginagamit natin ngayon. Kung paano, kung ilang translate siya na, kung ilang translate ang pinanggalingan ng Biblia, gaya po ng N R S V at saka ng American Bible. So ngayon, tingnan natin, my dear brothers and sisters, no, ang original na King James Version, kung ano po ang nilalaman dito. Kasi lagi nilang sinasabi sa atin na tayong mga Katoliko daw ay nagdagdag ng mga talata sa Biblia, lalong-lalo na po ang ginagamit natin at tinatawag natin na Deuterocanonical books na nandun po nakasulat ang Sirach, ang Judith, Sirach, Tobit, at saka iba pang libro. So alamin natin kung tayo ba ay nagbawas, tayo ba ay nagdagdag ng mga uh, libro sa Biblia, lalong-lalo na dun sa Old Testament. So dito na, umpisahan na natin ang paglalantad ng kalokohan o anumang katotohanan sa likod ng King James Version na ginagamit ng ibang sekta. So umpisa na natin.
Ang tanong, ang King James Version ba ay mayroong Judith, Tobit noong sixteen eleven? Meron po, my dear brothers and sisters. Meron. Yun po yung tinatawag nila na apocryphal books o kon apocrypha. So ito po, ito po yung laman ng King James Version. Napakaliwanag po dito, sabi dito, the Apocrypha is a selection of books which are published in the original sixteen eleven King James Bible. So, ang Apocrypha daw ay meron pa lang, yung meron pa lang, ang King James Version ay meron pa lang Apocrypha. So, mula sa original na King James Version noong sixteen eleven. So, patay, patuloy po tayo. Sa patuloy po tayo, sabi dito, the apocryphal books were positioned between the Old and New Testament. It also contained maps and genealogies. genealogies. The Apocrypha was the part of K J V or King James Version for two hundred seventy-four years until removed in eighteen eighty-five A D. So napakaliwanag po na yung apocryphal books ay nandun po pala sa original sa original King James Version at tinanggal lang po yun pagkatapos ng two hundred seventy-four years. Tapos paparatangan tayo ng ibang sekta na tayo daw ay nagdagdag ng Biblia, na napakaliwanag dito na sila pala ang nagbawas ng Biblia na pinagmamalaki nila na King James Version dahil hindi pa sila nakontento noong nung lumabas ang King James Version noong sixteen eleven. Ngayon, ano ba ang nilalaman ng Apocrypha na tinanggal nila sa King James Version? Nandito po yung unang Esdras, second Esdras, Tobit, Judith. Tinanggal nila yung Tobit, my dear brothers and sisters, na napakaganda ang laman ng Tobit. Dito natin makikita ang na may meron talagang ano, meron talagang destiny ang bawat isa. Si Tobias at saka si Sarah, tinanggal nila yon. At saka pa, tinanggal din nila yung Judith, uh, additional of Esther, Wisdom of Solomon, Ecclesiastes of Sirach, ano, Letter of Jeremiah, Prayer of Azariah, Susana, Bela Dragon, Prayer of Mes Manesa, at yung dalawang Makabeo na isa po sa importante sa aton yung Second Maccabees dahil dun po no pinapatunayan na kailangan po nating manalangin sa mga patay. Bakit nila tinanggal ito, my dear brothers and sisters? Kasi kung hindi nila tinanggal ito, ang tawag nating apocryphal, ang tinatawag nila apocryphal books, at tinatawag naman nating Deuterocanonical books, ay magiging contradict po ito sa kanilang doktrina o sa kanilang turo. Ngayon, ang tanong, kailangan ba talaga na gamitin yung Deuterocanonical books? Ang nilalaman ng Deuterocanonical books? Yes po, napakakailangan po.
Kung familiar po kayo sa tinatawag natin na isa po sa mga, uh, isa po sa mga aklat na dapat nating pag-aralan, kung nagiging familiar po kayo sa tinatawag nating Septuagint. Ano, kung familiar po kayo dito sa Septuagint, my dear brothers and sisters, isa po ito, ang librong ito, o yung Bibliang ito, ay ginagamit, ginagamit po ito ng mga early Christians. Ngayon, what is Septuagint? Ano po ba yung Septuagint? Alamin natin kung ano yung Septuagint. Sabi dito, siya ay siya naka-highlight na ito na kulay dilaw, my dear brothers and sisters. Sabi dito, in the third century B C E, Jewish, Jewish scholar in Alexandria, E G produced the Greek Septuagint version of the Hebrew Scriptures. But it's become the Bible of the early Christians congregation. When Christians Bible writer, writers quoted from the sacred Hebrew Scriptures, they use the Septuagint. So, sa unang panahon pala, my dear brothers and sisters, ginagamit na pala ang Septuagint ng mga early Christians. So, alamin naman natin ngayon kung ano ba ang nilalaman ng Septuagint. Kasi, my dear brothers, ang nilalaman ng Septuagint ay nandun din sa nilalaman na, ginata- na tinatawag natin na Deuterocanonical books, pero tinatawag nila ito Apocryphal books. Ngayon, alamin natin, dahil alam na natin ngayon na ang Septuagint ay ginagamit pala ng mga early Christians. Alamin natin kung ano naman ang nilalaman ng Septuagint. Nandun ba ang Tobit, Judith? Yes, nandun po. Kung mapapansin nyo, nandito po, isa-isahin natin, no? Ito po ang nilalaman ng Septuagint. Nandito po ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros. So, diretso na po tayo dito. Ayan po, napakaliwanag. Nandito po si Judith, si Esther. Nandito rin po si Judith. Nandito po yung Tobit. At nandito rin po ang Sirach, ang Wisdom of Sirach. Kaya bakit nyo tinanggal ang tinatawag nyong Apocrypha o tinatawag nating Deuterocanonical books, iginagamit na pala ito ng mga early Christians. At saka nandito rin po ang Second Maccabees, nandito rin po mga Maccabeos. So, ang tanong, kung bakit nyo ito tinanggal? No? Tapos magmamalaki sila na tayong mga Katoliko daw ay nagdagdag ng Old Testament. Napakaliwanag po ngayon, my dear brothers and sisters, na mula pa dun sa original King James Version noong sixteen eleven ay meron pong um, nakalagay doon na Apocrypha books na nakasulat po doon ang Judith, Tobit, uh, Jeremiah, Sirach, at saka yung dalawang Macabeo. Ngayon, tapos ngayon, my dear brothers and sisters, magpapalo ko pa ba kayo sa kapatid natin, sa ibang, sa ibang mga kapatid natin, sa ibang pananampalataya, na mismo pala sila ang nagbawas ng Biblia, tapos paparatangan tayo na tayo daw ay nagdagdag, na mismo nilang King James Version ay binawasan nila. Sarili na nilang Bible yan, my dear brothers and sisters, ha? Binawasan pa nila para ano? Para hindi malaman ang kalokohan nila. So, ang tanong, kung may binawas sila sa Old Testament, aba-aba, dumagdag din sila sa New Testament. Nako naman, isa-isahin natin ito, mga dinagdag nila sa New Testament. Hindi lang nila binawasan ang Old Testament, kundi dinagdagan din nila ang New Testament para sa kanila, para papatunayan na nasa tamang doktrina sila. Isa-isahin natin ito. Ano ba? Ano-ano ba yung mga verses na dinagdag nila? Ito po yung mga verses na dinagdag ng King James Version. No? Napakaliwanag po dyan. Ito po yung John five four. At saka isa-isahin po natin, babasahin po natin dyan sa King James Version at titingnan natin sa N R S V kung meron ba, no? Kung meron bang, isa-isahin natin ha, kung meron bang ano dyan, kung meron bang tawag dito, kung meron bang, wait, wait, wait lang ha, para, wait, ang video, kung meron bang dinagdag talaga sila sa King James Version. So, ito po yung mga, mga ano natin, mga patunay na um, magpapatunay talaga na may dinagdag talaga ang mga kapatid <laughs> natin sa ibang pananampalataya sa King James Version para lang po maipa, para lang po sabihin nila na ano, na sila ay nasa tama. Brother Junray, pwede mo bang ipakita na meron pala dyang nakatago na sa King James Version na dinagdag nila na John five four?
Okay bro, John five four sa King James Version. Ito po ang ating mababasa mga kapatid. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the trou- troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had.
Yan, meron po, take note ha, meron pong mababasa sa King James Version na sa John five four. Ngayon, titingnan natin kung meron bang mababasa sa N R S V. Brother Junray, meron ba?
N R S B, uh, N R S B. Yan. Ito po ang ating mababasa. For an angel of the Lord went down at certain seasons into the pool and stirred up the water. Whoever then first, after the stirring up of the water.
Brother Junray?
Yes, bro.
New Revised Standard Version po. New Revised Standard Version.
New Revise. Okay.
New Revised, um, meron ba akong New Revised dito? Ayun. So ito po sa New Revised Standard Version. Ay, wait, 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 wait lang ha.
Wala, walang mababasa dyan, Brother Junri.
Walang verse four.
Wala, wala, walang verse po sa New Revised.
So ayan po, napakabaliwanag po, my dear brothers and sisters, na dinagdagan po ng <laughs> iba na kapatid natin sa ibang pananampalataya ang Biblia sa New Testament para patunay po na tama po yung sinabi ni Brother Junri. Ay sorry, hindi pala dito naka, hindi pala naka, ano, para mapatunayan po na tama ang sinura, ang sinang, sinabi ni Brother Junri na walang mababasa. Ito po ay isang N R S V Biblia. Wala po tayong mababasa dyan na chap-, na, uh, chapter five verse four. Ayan po. Wala po tayong mababasa dyan. Ito po yung, ito po yung Biblia na to, ang N R S V, ang nirekomenda na mga scholar. Isa pa, wala rin po tayong mababasa sa American Bible na John five four na isa rin po ito sa pinakamalapit na translation na Biblia. At saka isa pa, dagdagan natin ito, dagdagan natin para mas maganda ang usapan. No? Brother Junri, pabasa nga po sa King James Version ng Matthew seventeen twenty-one.
Matthew seventeen twenty-one, okay. So sa K J V ng Matthew, ito po ating mababasa. seven twenty-one, bro?
Yes po.
seven twenty-one, okay. Ito po ang ating mababasa. Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Yes, and then pa-check naman po sa, uh, meron bang uh, American Bible dyan? O kahit N R S V na lang po.
Amer- ano?
Kahit,
Sa N R S B pa rin.
o sige po, kahit sa ano sa dalawa kasi talagang wala yun dyan.
Sige, oh, wala akong American Bible yata, bro. N R S B, ito sa N R S B, not everyone who says to me, Lord, Lord, ah, seventeen twenty-one.
Sige. seventeen bro, seventeen. Yes po, seventeen twenty-one.
seventeen twenty, seventeen twenty-one, seventeen twenty-one yung binasa ko kanina. So seventeen twenty-one, ito ang ating mababasa, no? Wala! Walang seventeen twenty-one, bro.
Ayan, napakaliwanag na naman po. Sige, wala po dyan sa N R S V ng seventeen twenty-one, my dear brothers and sisters, napakalinaw po. At saka kahit dito, no, kahit dito po sa American Bible, wala po tayong mababasa dito na verse twenty-one. Kaya napakaliwanag po mga kapatid na dinagdag lang po yan sa King James Version. Tapos sasabihin nyo kami ang nagdadagdag ng Biblia, eh kayo itong maraming dinagdag. Ah, uh, bibigay tayo ng iba pang versicle, Brother John Ray, dito, no? Kahit di natin isa-isahin to kasi mag, ma, ano, alam naman natin, ito, yo, take note, my dear brothers and sisters, no? Kung nakikita nyo po, ay, hindi naman. Kung nakikita nyo po ang mga verse na to, ito po yung, kahit tingnan nyo po dyan sa Biblia yung hawak na King James Version o American Bible, wala po kayong mababasa sa mga versikulong yan. Tiningnan ko na po yan. Kinaisa-isa ko po yan kanina kung meron bang mababasa sa uh, N R S V o sa American Bible na ito po yung ito po yung pinakamalapit na translation ng Biblia. Wala po kayong mababasa dyan na mga bersikulo na yan. Pero sa King James Version po, meron. Ta- bakit po? Para po suportahan ang kanilang mga turo. Isa pa ha, tingnan natin ang Gawa twenty-eight, twenty-nine, Brother John Ray.
Gawa twenty-eight twenty-nine sa K J V pa rin?
K J V pa rin po.
twenty-eight twenty-nine. So ito naman ang ating
Opo, twenty-eight, twenty-eight.
twenty-nine, okay. So ito ang ating mababasa sa twenty twenty-nine ng Acts.
Sige po.
And when he had said these words, the Jews departed and had great reasoning among themselves.
Ayan, meron na namang mababasa sa King James Version. Tingnan mo ulit, Brother John Ray, sa N R S V para mapatunayan natin itong mga...
Sa N R S V uli. Okay, tignan natin kung meron ba sa N R S V.
Sige po.
twenty-eight twenty-nine, wala din. <laughs>
Ayan, napakalinaw na po, no? Napakalinaw na po, mga kapatid, ng ginagawa na panloloko ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya. So, ayan, saglit lang. Sana ba yung ano ko? Um, natabunan na ata. Ayan, ay. Ayan. Napakaliwanag po dyan, my dear brothers and sisters, na kung ano po, no? Kung ano po ang ginagawa ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya. Kahit dito po sa American Bible, wala rin po. Kaya dinagdag lang po nila yan, ang mga verse na yan, para po masuportahan ang kanilang mga doktrina. Kaya isa-isahin pa natin to. Bakit hindi na nakikita ang aking, ano ngayon? Ang aking, wait ha. Tingnan ko muna bakit hindi na nakikita ang aking PowerPoint. Bakit kaya yan? So, my dear brothers and sisters, maliban po dyan sa mga bersikulong dinagdag, sa mga librong binawas, tinanggal sa King James Version, meron po tayong mga Bible scholar na magpapatunay na ang King James Version po ay napakalayo at saka may mga mali at saka may mga ibang translation po, no? Patunayan natin. Ito pong mga scholar na ito, mga kapatid, sila po ay isang mga Protestant scholar, hindi po ito scholar ng mga Katoliko, para hindi po bias, no? Para hindi bias. So, isahin natin yung mga scholar na ito. Ito po si Daniel Bird Valley. Siya po ay isang Protestant scholar. Siya po ay isang American professor of New Testament at Dallas Theological Seminary. Ano po yung masasabi niya? Ano po yung sinasabi niya dito sa kanyang libro na sinulat din ni Brother Dwayne Cartujano sa kanyang libro na Odium? Dito lang po ako magbabasa sa libro kasi masakit po yung mata ko, no? Sabi niya dito, ito po. Sabi niya ni Doctor Daniel Valle, sabi niya dito, a noted New Testament scholar, uh, New Test, the New Testament scholar in the article, Why I Do Not Think the King James Bible is the Best Translation Available Today, said, the Greek text which stand behind the King James Bible is demonstrably inferior in certain place. Ano ba ibig sabihin ng inferior? Nasa baba, kumbaga, nasa lower place pala itong King James Version. Kaya bakit nyo pa ginagamit? Bakit nyo pinagmamalaki yung King James Version? Eh, nasa pinakamababa pala yan. Mismong Protestant scholar na po yan, mismong scholar na po ng mga Protestante ang nagsasabi na hindi niya inirekomenda ang King James Version kasi ito daw po ay isa sa pinakamababa. Pinakamababa po. Hindi po yung pinagmamalaki nyo na yan po ang pinakamaganda. Kasi may nagtanong, nagtanong ako bakit King James Version yung ginagamit. Kasi maganda daw po yung sinasabi dyan, nakasulat yan. Bakit? Hindi ba maganda yung nakasulat sa King, sa New Revised Standard Version? Parehas lang po maganda dyan. Ang pinag-uusapan po natin dito, ang katotohanan sa likod, ang tinatagong katotohanan sa likod ng King James Version. Isa pa, meron pa scholar, tatlo kasi ito. Actually, maraming scholar. Now, maraming scholar ang nagsasabi na hindi nila nirare ang King James Version dahil ito daw ay mga misleading. May mga misleading na. Ayun. May nakapasok. Di ko alam kung sino yon. Pero tuloy natin. Kung pwede magtanong, walang, walang problema doon. Isa pa, isang Baptist scholar. Baptist scholar, siya po si Daniel Arthur Carson or D A. Carson. Isa po siyang biblical studies ng theology, uh, biblical theology, no? Sa New, uh, sa New Testament Study Evangelical. Ayan, ano ba ang sinasabi ni Daniel Arthur Carson o ni D A. Carson about sa King James Version?
Sabi dito, sabi niya, D E. Carson, in his book, The King James Version Debate, The Playa of Realism, detailed the word can the word that can be read in the King James Version but cannot be found in N G. Uh, <clears throat> ulitin natin, no? Sabi niya, detail the word that can be read in King James Version but cannot be found in ancient Greek manuscript. So, ibig sabihin, may mababasa tayo sa King James Version na hindi naman pala makikita sa ancient Greek manuscript. Ibig sabihin po, sariling pag, ano lang po yun, kumbaga haka-haka. Hindi po yun tamang translation. Tandaan nyo, si Daddy Arthur Carson, siya po ay isang Baptist scholar. Hindi po siya Catholic scholar. Kaya hindi po yan bias, no? Hindi po bias ang mga pinapakita nating referensya dito. Kasi po, hindi po ako gumamit ng mga Katoliko para po uh, sabi, para hindi, para po masabi na hindi po tayo bias dito sa punto por punto. Kasi po, pawang katotohanan na po ang dapat. Isa pa, pang last na ano, pang last na Protestant scholar, si David M. Carr. Si David M. Carr po, isa po siyang um, ano, isa po siyang professor of Old Testament at the Union Theological Seminary. Ayan, ano naman po ang masasabi ni David M. Carr na isa pong Protestant scholar sa New Revised Standard, ah, sa eh, New, sa King James Version. Sabi niya dito, ito po napakaganda, no? Napakaganda na kanyang paliwanag. Sabi niya, in his book, An Introduction to the Old Testament, Sacred Text and Imperial Context of the Hebrew Bible, explicitly said that King James or that K J V or King James Version is based on manuscript with, with uh, based on manuscript with numerous error. Hindi po ako ang sabi niyan, hindi po si Brother John Law, hindi po si kung sino-sino, yung mismo pong Protestant scholar. No? Napakaliwanag na diyan na na marami talaga ang nakatagong himala doon sa King James Version na ipinagmamalaki ng mga Protestante. So, bakit kayo nandyan? Bakit yan po ang ginagamit nyo? Yan, yan po ang ipinagtatanggol nyo na mismo mga scholar ninyo, eh, hindi po yan pinagtatanggol, kundi yan po ay sinasabi nilang may marami po niyang error. Sabi pa dito sa isa, imalayo po yun sa ancient manuscript, sa ancient Greek manuscript. Ngayon, bakit nyo ba <laughs> ginagamit yan? Huwag nyo na pong ipagmalaki yan. So, sa mga kapatid natin sa ibang pananampalataya tayo na hindi po masyadong die hard, no? Hindi po nasilaw dun sa kung ano pan po ang binibigay No? Hindi, hindi po sila na ano doon. Nawa po eh, sa ngayong topic ko na to, maliwanagan po kayo na hindi po ko magandang gamitin ang King James Version. Kasi ginawa lang po yan. Bakit? Para lang po may, para po hindi ma, ano, hindi may, hindi po masapawan yung mga maling turo ng ibang pananampalataya. So, yan naman po, no, ang konti nating naidagdag kaalaman patungkol sa King James Version, at nawa po ay meron tayong natutunan at ika nga sa lahat po ng pagtatapik at lahat po ng mga ibinibigay nating aral. Hindi po tayo tatanggap ng kahit anong papuri o kadakilaan man. Dahil alam po natin na wala po tayong kayang gawin o kayang ipagmalaki kung wala ang Panginoon sa ating likuran na siya pong nagbibigay ng konting aral, iyang karunungan sa atin. Kaya lahat po ng pagpupuri, kadakilaan at kung ano man po yung binibigay niyo sa isang tao, dapat po sa Diyos lamang at hindi sa amin. Yun lamang po. Uh, thank you so much. Back to you, Brother John Lo.